Ito na ang inaantay-antay natin. Alam nyo ba mga kababayan ko, dito na natin mapapatunayan kung talagang sa Senado meron nga bang magnanakaw, mga kababayan. Sapagkat mga kapatid, meron na hong isang balita na kumalat ngayon sa loob ng social media at tila ho pinag-uusapan na ho ito kahit ng mga mainstream media, mga kababayan ko. Ewan ko na lang kung di mo pa napapanood ito. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Mag-like ka naman. Nang sa ganon ay mapanood na ng mas maraming Pilipino at mag-comment ka na rin sa baba mga kababayan. Ito po mga kababayan ko, S A L N sa Senado handang-handa nang ipakita. Pinangunahan ni Tito Sotto. Bakit yung iba? Hindi na ayaw, ayaw ata magpakita. Kung sino pa yung mga matitinong ayaw sa impeachment, ah, gusto sa impeachment, sila pa yung nangunguna. S A L N ng bawat isang senador, ilabas na! Panoorin nyo ang video na ito mga kababayan ko.
Welcome sa ilang senador ang pagsasapubliko sa S A L N ng mga opisyal ng gobyerno.
Take note, ilan sa mga senador.
Magandang paraan daw ito para maibalik ang tiwala ng publiko. Narito ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Ayan mga kababayan. Pupusta ako nito, pag-iinitan nito si uh, Senate President Tito Sotto. Yes, pag-iinitan na naman siya nito. Alam niyo po kung bakit? Maraming mabubukayo na mga senador. Yes, ako po'y naniniwala, mga kababayan ko, maraming mabubukayong senador na lumobo ang yaman simula nung pinatigil ni Suarez ang pagpapa-lifestyle check o pagtingin ng S A L N nila. Oho, mga kababayan ko, marami hong ano, marami hong mabubukayo dito. Tuloy.
Hindi na bago para kay Senate President Tito Sotto ang pagsasapubliko ng Statements of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng mga senador.
Correct. Dapat talaga uh, i-ano, dapat talaga mga kababayan ko, makita ho ito at masilip. Kaya ako tanungin ko ho kayo mga kababayan ko, please comment down below mga kapatid. Kung kayo ho ba, sino ho sa mga senador ang gusto nyo unang-unang tignan mga kababayan ko na S A L N? O please comment down below mga kababayan.
Sabi ni Sotto, sa naunang termino niya bilang S P sa mga nakaraang kongreso, ginagawa na nila ito. Hindi lang anya isinasama ang mga address para sa kanilang seguridad.
Ayan mga kababayan ko, tuloy.
Bukas naman sina Senator Win Gatchalian at Kiko Pangilinan na maisapubliko ang kanilang S A L N.
Ba't buti pa si Kiko? Buti pa si Win Gatchalian? And Tito Sotto is ready na magpakita ng S A L N.
Lalo na ngayong mataas ang panawagan ng taong bayan para sa transparency at accountability sa mga public official kasunod ng nalantad na flood control scandal.
Correct, kasi alam mo ha, that's the very, very important eh. Problema ng taong bayan ngayon, mga kababayan ko, yan. 'Di ba? Problema ng taong bayan ngayon yung uh, nasa ng pondo, nasa ng ganito. Kasi kapag ang isang senador, mga kababayan ko, is lumobo ang kanyang uh, uh, state of asset na tinatawag natin. No, lumobo yung kanyang yaman. Kung dati limang milyon lang ang pera niya sa bangko, naging one hundred million, eh questionable po yun. Dahil maliit lang naman, di naman po aabot ng milyon sa isang taon ang sahod ng isang senador, mga kababayan ko. But here is the question, mga kababayan ko. Kine-question natin ngayon yan. Kasi marami pong malalaman ng tao dito. Marami ho malalaman ang mga Pilipino. Nasaan ang pera ng taong bayan? Yun ho ang gustong malaman ng tao. Eh kapag ikaw, senador ka, at ang uh, dating pera mo'y limang milyon lang at naging isang daang milyon, abay, humanda ka na. Ki-questioning ka na ng gobyerno. Baka, baka kako, naupo ka dyan sa pwesto, hindi para tumulong sa tao, kundi magpayaman sa pera ng taong bayan. Sabi nga ni Senator Win, pakinggan natin.
This is one way of um, bringing the confidence of the public back to government.
Correct. Kasi mas magtitiwala ang uh, taong bayan sa Senado ngayon kapag nakita ng taong bayan na ang sinseridad ng ating institusyon ngayon sa Senado ay uh, nagiging patas at nagiging tama sa pagpapakita ng kanilang uh, S A L N, mga kababayan ko. But here is the question. Those senators ba, yung mga senador ba na yan is willing ipakita ang state, uh, state of asset nila sa bansa? Willing ba sila na isa publiko yung kanilang mga yaman? We don't need the address. Patingin lang kami ng nakatagong yaman ninyo. Kasi hindi na nakita yan way back twenty sixteen up to twenty twenty-five, mga kababayan ko. Sa totoo lang. Kaya maraming maraming lolobo ang uh, bulsa talaga at mas, mapasisimangot ka talaga kapag nakita mo na yung mga S A L N nito.
Um, dahil ngayon walang kumpiyansa ang tao eh. So this is a way to bring back confidence na yung mga public servants natin, alam natin kung ano yung kanilang ari-arian, uh, tugma ba ito sa kanilang kinikita.
Correct. Correct.
Kung totoo naman na niya ang nakalagay sa S A L N, walang dapat ikatakot ang mga kapwa opisyal.
Correct. Yan ang pinakamaganda doon. Kung tugma lahat ang inyong mga state of asset at ang yaman ninyo, bakit kayo matatakot? Bakit, bakit ito lang mga senador na to na ayaw na pumirma ng impeachment ang uh, lumalaban para dito sa pagbubukas ng S A L N? Bakit? Why? Yan ang tanong.
Bakit ganon, mga kababayan ko? Di ba? Kasi bakit? Uh, sila lang yung may ano, lakas ng loob na ipakita ang kanilang yaman sa publiko. But here's the question again. Bakit yung iba ayaw? Kung ako tatanungin mo, uunahin kong buksan na S A L N. Alam niyo kung kanino, mga kababayan ko? I have top five senators na uh, hinahain ko na buksan ng S A L N. Opo, na isa publiko nila. No? Meron akong limang senador na gusto kong makita ang S A L N. As a Filipino, as your employer, ha? Bilang employer ninyo na nagpapasahod sa inyo at sa mga tauhan ninyo dyan sa, sa Senado, makinig kayo. Ha? Kami na nandito, kami na taong bayan na nagsasalita. In behalf of my subscribers na, nag, na nagpapasok ng pondo pera ng tao, ng tax sa bansa, sa bansa na to. Karapatan namin makita ang inyong mga yaman. O sabihin na natin, S A L N. I have five senators na gusto kong silipin, mga kapatid. Alam niyo kung sino? Number one, Senator Go. Number two, Senator Bato. Number three, Senator Imee Marcos, mga kabayan. Number four, Senator uh, Jingo, uh, Senator uh, Villanueva. And number five, mga kababayan ko, alam niyo kung sino? Senator Chiz Escudero. That is the most top five para sa akin na may makikita ako. Because kami, taong bayan, kami nagpapasahod sa inyo. Karapatan namin makita yan. Karapatan namin magtanong. Karapatan namin. Mga kababayan ko, na-questioning kayo. Bakit ganito? Lumaki ang yaman nyo. Diba? Yun ang point of view ko dito. Bakit ganun? Yan ang gusto namin makita, mga kapatid. Diba?
Sabi naman ni Senador Pangilinan, maliwanag sa batas na maisapubliko ang S A L N ng mga opisyal ng gobyerno. Paraan din niya ito para mabilis masilip kung korap ang isang opisyal.
Correct!
Ang anti-graft laws natin, pagka hindi commensurate dun sa income, yung wealth, ano yun, prima facie evidence na yun, na ill-gotten.
Na, prima facie evidence, correct.
It's now the burden of proof on the part of the public official na patunayan na hindi ill-gotten yun.
Di ba? Kaya wala ka naman tinatago, di ba? Ba't ka matatakot, di ba? Tama naman si Senator Kiko, Kiko Pangilinan doon.
Hindi rin tutol si Senator J V Ejercito sa hakbang ni S P Sotto. Tanging hiling niya ay hindi kasama sa isa sa publiko ang mga address para na rin sa kanilang seguridad.
Like, like, for, like, like Senate President Tito Sotto, mga kababayan ko, said na uh, hindi nga isa sa publiko yung mga address for security purposes. Well, that's good, mga kababayan.
Yung malaman lang ng taong bayan na may bago kang mansyon dito sa probinsya na to. Yung malaman lang ng taong bayan na may bago kang, uh, may bago kang asyenda sa probinsya na ganito. Malaman lang ng taong bayan na mayroon kang bagong Rolls Royce. Di ba? Na nagkakahalaga ng three, three hundred at ng thirty million. Wala nang problema doon. Wait, ma, ma, kasi kung ilalabas man yan, yun lang ang makikita namin. Masaya na kami doon. At least mahuhusgahan ka namin at makukompute namin kung magkano ang sinasahod ng isang matinong senador at sa hindi matinong senador. Tama rin po si Senator J B doon, mga kababayan.
Ayon sa Senate Secretary, hindi na nila isinusumite sa ombudsman ang mga S A L N ng mga senador, kaya maaari nang direktang humiling sa Senado ang gustong mabusisi ang mga ito.
Kung ako tatanungin ninyo, rektahin natin ang ombudsman. Because there is a fair uh, justice because of, uh, the new ombudsman. I don't know kay Suarez kasi noon pinatatanggal niya. Pero ngayon, tingnan natin kung ano ginagawa ninyo, malalaman natin kung may kalokohan kayo.
Magpapatawag ng caucus si S P Sotto para sa hakbang na pagsasapubliko ng kanilang S A L N.
Correct. Tama kayo dyan, mga kababayan. Yun po dapat ang mangyari. And I wait for that, Senator, uh, Senate President Tito Sotto.
Para sa Agenda, Dexter Ganibe, Abante!
Alam mo, yan ang aabangan natin, mga kababayan. Yan ho ang aking aabangan bilang ordinaryong Pilipino. Paano ilalabas itong mga S A L N ng ating mga opisyal ng gobyerno? And I'm waiting for that, mga kababayan ko. If sakali na makita natin, mga kapatid, ang taong bayan ho, kikilos. Taong bayan na ho ang lalabas siguro sa kalye kung mayroong dapat mabusisi. Kung ako tatanungin ninyo, dapat ho sa ombudsman. Para mas makita ho ng pagiging patas, makatarungan, ng, uh, at walang halong pagtatakip sa mga taong umaabuso sa kapangyarihan habang binoboto natin ang mga uh, politikong ito. At sa lahat po ng mga kababayan natin na nakikinig ngayon, maging mabusisi po tayo. Maging mapanuri po tayo. Makibaka po tayo sa tamang pamamaraan. Dahil ang gobyerno po natin ngayon ay lumalaban para sa Pilipino, para sa bayan, hindi lang para sa iisang tao lamang. Kaya mga kapatid, naniniwala ako na sa panahon na to, may hustisya na ang ating bansang Pilipinas, mga kababayan ko. Kung gusto mo ng ganitong usapan, mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Maaari ka bang mag-iwan ng komento sa ibaba nang mabasa ko ang iyong mga komento, mga kababayan ko. At maglala, magre-reply po ako, mga kababayan. Maraming maraming salamat po.